Sa paanan ng kabundukan, sa baryong tahimik at payapa, nakatira si Lolo Ben, isang matandang kilala sa kanyang walang sawang pagtatrabaho. Araw-araw, kahit mahina na ang katawan, tinutulungan pa rin niya ang mga kapitbahay sa bukid, kapalit ng kaunting bigas o gulay.
Madalas siyang tuksuhin ng mga kabataan.
Lolo Ben, magpahinga na po kayo. Wala naman kayong mapapala sa kakasaka.
Ngunit ngingiti lang siya at sasabihing,
Ang kamay na sanay magtrabaho, hindi kailanman mawawala ng biyaya.
Gabi. Umaalingawngaw ang kulog sa kalangitan. Ang ulan ay tila walang katapusan, bumubuhos na parang luha ng langit. Sa loob ng isang lumang kubo sa paanan ng bundok, naroon si Lolo Ben, nakaupo sa tabi ng lampara. Marahang tinatahi ang kanyang punit na damit. Sa bawat pagtusok ng karayom, maririnig ang paghinga niya. Mabagal, pagod, ngunit mapayapa. Ngunit sa gitna ng bagyo, biglang may tahol na narinig mula sa labas. Mahina, paos, parang humihingi ng tulong.
Tahimik siyang napatigil. Inabot ang gasera at marahang binuksan ang pinto.
Sa ilalim ng ulan, nakita niya ang isang lumang aso, basang-basa, nanginginig, at tila halos hindi na makalakad. Ang mga mata nito ay mapurol, ngunit may kakaibang lalim, parang may kwento ng maraming taon.
Ay, kawawa ka naman. Halika dito, pumasok ka.
Inalalayan niya ang hayop, pinunasan ng lumang tela at pinainom ng mainit na tubig. Inilagay niya ito sa tabi ng kalan upang uminit. Pagkalipas ng ilang sandali, marahang idinilat ng aso ang mga mata nito at tumingin kay Lolo Ben. May halong pagod at pasasalamat ang titig.
Wala ka sigurong amo, ano? Eh, huwag kang mag-alala. Dito ka na lang muna. Alam mo, matagal na akong mag-isa rito. Nung nawala si Aling Rosa, parang huminto na rin ang araw ko.
Ilang oras ang lumipas. Habang tumitila ang ulan, naramdaman ni Lolo Ben ang paggalaw ng aso. Marahan itong tumayo at tumitig sa kanya. Sa katahimikan ng gabi, narinig niya ang isang tinig. Mahina, paos, ngunit malinaw.
Salamat, Lolo.
Ha? Sino yun?
Ngunit nang lingunin niya ang aso, nakahiga ulit ito, parang walang nangyari. Tahimik. Tanging paggaspas ng dahon at alingawngaw ng ulan ang naiwan.
Siguro, inaantok lang ako mo.
Ngunit bago siya matulog, muling narinig niya ang huling tinig, banayad at puno ng lambing. Hindi ka na mag-isa, Lolo.
Makikita ang kubo sa gitna ng ulan. May liwanag ng lampara sa loob. Sa sahig, nakahiga si Lolo Ben at ang aso, magkatabi, parehong payapa. At sa labas, tila kumalma ang langit. Ang bagyo ay natapos. Ngunit ang isang bagong kwento ng pagkakaibigan ay nagsisimula pa lamang.
Ang ulan ay tumila at ang sinag ng araw ay marahang sumisilip sa mga dahon ng saging at kawayan. Sa labas ng kubo, umaalinsangan, ngunit may bango ng bagong simula, halimuyak ng basang lupa at sariwang hangin ng kabundukan. Sa loob, nagluluto si Lolo Ben ng mainit na lugaw. Tahimik lang ang paligid, tanging huni ng mga ibon ang maririnig.
Abay, sarap ng umaga. Tahimik, parang nakangiti ang langit.
Napatingin siya sa gilid. Ang lumang aso ay nakahiga pa rin, mahimbing na natutulog sa banig na nilatagan niya kagabi. Ngunit nang sumiklab ang sinag ng araw sa bintana, bigla itong dumilat. Tumayo ang aso, tumingin kay Lolo Ben at marahang lumapit.
Salamat sa init ng iyong tahanan, Lolo.
Napatigil si Lolo Ben, nabitiwan ang sandok. Diyos ko, nagsalita ka na naman.
Ngunit ngayon, malinaw, hindi siya nagkakamali. Ang aso ay nakatitig sa kanya, at sa mga mata nito, makikita ang kakaibang liwanag na tila ginto kapag tinatamaan ng araw.
Hindi lahat ng nakikita ay basta lang dumaraan, Lolo Ben. May mga dahilan ng bawat bagyo at bawat awa mong ibinigay.
Sino ka ba talaga? Hayop ka bang totoo o isa kang nilalang ng langit?
Tahimik sandali. Humihip ang banayad na hangin, parang sagot ng kalikasan. Ang mga dahon sa labas ay kumafaway, at ang liwanag ng araw ay tila yumayakap sa kanila.
Ako'y isang tagapangalaga ng kabutihang matagal nang nilimot ng tao. Ngunit sa puso mong busilak, nakakita ako ng tahanan.
Lolo Ben ay napaupo. Bakas sa muka ang pagkamangha at kababaang loob.
Hindi ko alam kung anong ibig mong sabihin, pero kung ang paghain ko ng tinapay at init ng kalan ay kabutihan, ebi wala yun. Lahat tayo'y dapat lang magmahalan kahit sa gitna ng ulan.
Ngumiti ang aso, marahang tumalikod at tumingin sa labas ng kubo. Sa di kalayuan, tila may kumikislap na liwanag sa pagitan ng mga puno. Isang alon ng gintong alikabok na unti-unting naglalaho sa hangin.
Malapit mo nang mauunawaan, Lolo Ben, kapag dumating ang tamang araw.
Sa mga mata ng kabutihan, walang maliit o malaking gawa. Minsan, ang isang simpleng pagtulong ay pintuan na ng isang himala. Ang sipag na may kabutihan ay higit pa sa anumang kayamanan. Ang himala ng buhay ay dumarating sa mga pusong marunong tumulong, malaki man ito o maliit.